Yo, what's up mga ka-leaper? So ayan, uh, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-leaper. So nagbabalik na naman tayo sa ating uh, workout mga ka-leaper, sa ating uh, exercise workout mga ka-leaper. No? So natapos na yung uh, dunking vlog natin mga ka-leaper. So dito na naman tayo, balik na naman tayo sa uh, workout vlog mga ka-leaper, no? Sa ating exercise. So ayun, para sa uh, ating jump mga ka-leaper. Pero bago yan mga ka-leaper, no, ah... Uh, nais ko munang uh, mag-shoutout kay Boss Mike Vlog, ayan, at sa kanyang uh, wife, Edralyn Balseo Oliva. So ayun, uh, please uh, follow sa kanyang uh, Facebook page mga ka-leaper, uh, Boss Mike Vlogs, and pa subscribe sa kanyang YouTube channel, Boss Mike Vlogs, ayan. So ayun, so ito pa, uh, Alden Cuevas. So ayun, shoutout sa iyo kuya. Uh, maraming salamat sa inyong uh, malugod na suporta, no? Lagi kayong nanonood sa aking uh, video. So ayun, uh, nakasubaybay talaga kayo. Maraming salamat. At sa iba ko pang uh, tagapanood dyan, uh, shout out din ko kayo. Uh, dahil marami kayo, uh, hindi ko na kayo isa-isahin, no? Basta uh, shout out sa inyo. Uh, maraming salamat sa inyo, no? Sa walang sawang uh, pagpapanood sa aking mga video. So ayun, maraming salamat. So ayun, so ang gagawin nating uh, exercise ngayon mga ka-leaper, no? Sa exercise workout is Uh, i-condition lang natin yung uh, ating katawan mga kaliper, no? So ayun, uh, ito kasi mga kaliper, no, uh, bago tayo uh, maglaro ng basketball mga kaliper, uh, di ba kailangan natin na uh, magpa-condition. So ayun, so ito yung uh, gagawin natin ngayon mga kaliper, no. So ito mga kaliper, no, uh, kung malay kung uh, may may laro kayo mga kaliper makalawa or bukas, so dapat mga kaliper ngayon dapat uh, magpa-condition ka na mga kaliper, no? So dahil di naman pwede mga kaliper uh, magpa-condition ka bukas tapos bukas na rin yung laro mo, hindi yun pwede mga kaliper, no? Dahil kapag magpapakondisyon ka mga kaliper uh, kinabukasan tapos yung laro mo eh, sa bukas din, uh, maaaring uh, madali kang mapagod mga kaliper, no? Dahil yung uh, lakas mo mga kaliper, lakas mo is uh, nagamit mo na. So yung katawan mo is pagod na. So dapat mga kaliper, uh, bago yung laro mo, halimbawa uh, yung laro mo bukas or sa makalawa, dapat ngayon uh, magpa-condition ka na mga kaliper, no? Para kinabukasan mga kaliper, uh, uh, isa dito is para hindi ka madaling mapagod mga kaliper, tapos yung katawan mo uh, hindi rin siya madaling mapagod. Basta hindi ka hindi ka uh, mapapagod agad din mga kaliper, no? Kapag uh, ngayon pa lang uh, nagpapakondisyon ka na tapos yung laro mo kinabukasan or sa makalawa. So ayun mga kaliper, no? Kaya so advice ko sa inyo mga kaliper, bago pa man ang inyong laro mga kaliper, bukas or sa makalawa, dapat ngayon pa lang sa araw na ito uh, mag pakondisyon na kayo sa inyong katawan mga kaliper, no? So itong ipapakita ko sa inyo ngayon mga kaliper na uh, workout is uh, ito ang mga conditioning ko mga kaliper, no? Bago ang laro ko kinabukasan or sa makalawa. So ito yung ginagawa ko mga kaliper, no? So ayun. So maya maya mga kaliper is pa, ipapakita ko sa inyo mga kaliper, no, kung ano ang mga conditioning techniques ko mga kaliper bago ako lumaro kinabukasan or sa makalawa mga kaliper. So bago tayo mapunta doon mga kaliper, ah uh, please uh, maglalambing muna ako sa inyo mga kaliper, no, kung ikaw, oo ikaw, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ah uh, ito na yung oras para ikaw ay mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga kaliper, no? So ayun, maraming salamat sa inyo, no? So ngayon mga kaliper, uh, una mga kaliper, bago tayo mapunta doon sa uh, gagawin nating uh, conditioning workout mga kaliper, Ah, uh, syempre, kailangan natin mag-warm up mga kaliper, no? So ayun, warm up. So uh, ang una nating warm up mga kaliper is uh, jumping jack, jumping jack mga kaliper, no? So thirty seconds natin tong gagawin mga kaliper. So ayun, ulitin ko, jumping jack. So ayun, uh, ipapakita ko muna sa inyo mga kaliper, no? So ito yung jumping jack mga kaliper, no? So ito yung uh, unang gagawin nating warm up. So ayun, so thirty seconds natin itong gagawin mga kaliper, no? So ayun, uh, bago tayo mapunta doon sa uh, susunod nating warm up, ah, uh, gagawin muna natin ito ng thirty seconds. So ang ikalawa mga kaliper is uh, split squat movement mga kaliper, no? So split squat movement. So twenty reps, twenty reps lang to mga kaliper, no? So ayun, twenty reps ulit. Oh, ito mga kaliper, no? Ipapakita ko sa inyo yung video. Sorry, muntik ko na makalimutan. So ito yung video niya mga kaliper para makita nyo kung ano yung uh, split squat movement mga kaliper, no? So ayun, uh, twenty reps lamang siya mga kaliper, no? So ang ikatlo mga kaliper is ang split squat jumps mga kaliper. So ayun, ito yung video para makita nyo din mga kaliper. So uh, same sound siya sa uh, ikalawa nating uh, warm up mga kaliper, no? Ang split squat, pero hindi naman siya to, hindi yung una nating uh, uh, ang pangalawa nating warm up mga kaliper is movement lang siya mga kaliper, no? Hindi siya tumalon-talon. So itong uh, pangatlo mga kaliper is, ayan, nakikita nyo sa video, uh, split squat jumps. Uh, hindi siya nagmo-move mga kaliper, pero tumalon siya mga kaliper. So ayan, tingnan nyo na lang sa uh, video mga kaliper. So ayan yung gagawin natin. So ayun, uh, punta na tayo sa ika, uh, ikaapat nating warm up mga kaliper is ang shoulder. So ayan, shoulder mga kaliper, no? Dito mga kaliper, no? So ayan, dahil uh, patatamaan din natin ito mamaya mga kaliper. So kailangan natin siyang i-warm up mga kaliper, no? Para uh, hindi ma hindi mabigla yung uh, kalamnan natin mga kaliper, no? So yung mga laman-laman natin mga kaliper, hindi uh, hindi siya mabigla mga kaliper, no? Kaya kailangan natin siyang i-warm up. So ayun. So ito siya mga kaliper, no? Bago ko makalimutan, muntik na naman. So ayan siya mga kaliper. Ayan. So ayan yung warm up. So ito last warm up mga kaliper, no? Ang biceps mga kaliper. Uh, biceps ten reps lang siya mga kaliper, no? So ito, panoorin, ten reps. So ayan. So may gamit tayong uh, holder bar mga kaliper, no? So kung nakikita nyo, so yan yung uh, ginagamit ko ngayon. So ayan, ten reps lang siya mga kaliper, no?
ten reps. So ayun. So yun yung mga warm up natin mga ka leaper. five warm ups bago tayo mapunta dun sa uh, gagawin nating exercise, workout, conditioning mga. So ayun. <clears throat> Uh, bago tayo mapunta, mapunta doon mga ka leaper sa gagawin nating uh, exercise, workout, conditioning mga ka leaper. So please subscribe. So ayun, paalala lang, baka, baka makalimutan lamang mga ka leaper. So ayun, okay. So pasensya na kayo mga ka leaper, no? May kodigo ako. Di ko kasi uh, kabisado pa mga ka leaper, no? Kaya uh, may kodigo ako, baka makalimutan ko eh. Kaya ng paglimot niya sa akin, joke lang. So ito na. Exercise, exercise, workout, conditioning. So ito yung una mga ka leaper is legs. So ayan. So ipapakita ko sa inyo mga ka leaper. So ayan. Uh, legs mga ka leaper, no? So three sets ito mga ka leaper, no? three sets tapos five reps lang siya mga ka leaper. three sets, five reps. So ayan yung una nating exercise, workout, conditioning mga ka leaper, no? So panoorin mabuti mga ka leaper. Ayan. So bawat anggulo mga ka leaper, no? Iba-iba yan mga ka leaper, no? So ayan, para makita nyo talaga mga ka leaper ang mga bawat anggulo o mga uh, positions niyo mga ka leaper, no? Ang proper positions mga ka leaper. So ayan, para makita nyo talaga. Kaya uh, iniba-iba ko siya ng anggulo mga ka leaper, no? So ayan. So ulitin ko. Ah, uh, legs workout sa ating exercise, workout, conditioning. So uh, three sets, five reps. So ayan. Okay, uh, punta na tayo sa uh, ikalawa nating uh, exercise, workout, conditioning mga ka leaper. So ito na siya. So pangalawa, deadlift mga ka leaper, no? Or sa lower back. So ang patanat, deadlift. So deadlift mga ka leaper is ito. Ayan, no, lagi nyo naman itong nakikita mga ka leaper, no, sa aking mga uh, workout talaga. So ayan, so ito na. Uh, deadlift, three sets, six reps yan mga ka leaper, no? six reps. So ayan, so pinapakita ko din dito mga ka leaper, no, ang iba't ibang uh, anggulo mga ka leaper para uh, gaya ng sinabi ko kanina mga ka leaper is makita nyo ang mga different angles mga ka leaper, no, para makita nyo rin yung uh, positions ko mga ka leaper, ang proper positions talaga mga ka leaper, no? So ayun, para makita nyo mga ka leaper, napaka-importante nito mga ka leaper, no, na uh, nasa tamang uh, proper position ka mga ka leaper, dahil kapag wala, eh maaari tayo ma-injury mga ka leaper. So ayun. So punta na tayo sa uh, ikatlo mga ka leaper, chest workout. So ayun, chest workout dito mga ka leaper, no, sa dibdib. So yun, ah uh, three sets, five reps din siya mga ka leaper, no? So ito. Ayan. So iba't ibang iba't ibang uh, anggulo din ang pinapakita ko dito mga ka leaper, no? Uh, gaya ng sinabi ko kanina, para makita niyo yung mga uh, anggulo, uh, proper position kung paano i-execute ng tama mga ka leaper, no? So ayan.
So, ayan, chest workout. Makikita nyo ang mga iba't ibang anggulo mga kaliper, no? So, ayan, uh, three sets, five reps. Okay, so mapunta na tayo sa ah, uh, ikatlo. So, ayun, ayun, ikaapat mga kaliper. Rather, uh, shoulder workout. So, ayun, shoulder workout mga kaliper is three sets pa din mga kaliper. three sets, uh, five reps. So, ayun, shoulder workout dito mga kaliper, tulad ng kanina, yung uh, warm up natin. So, ito. So, ayun mga kaliper, no? So, i-warm up din natin niya mga kaliper para uh, bukas or kung kailan yung laro mo mga kaliper, dapat uh, matigas yung dito natin mga kaliper, no? Actually, buong katawan natin mga kaliper dapat uh, matigas siya mga kaliper, dapat matatamaan natin yung uh, mga muscles mga kaliper, no? So, ayun. Uh, shoulder workouts, uh, three sets, five reps. So, ayun. So, ayun siya mga kaliper, no? Uh, iba't ibang anggulo din yan mga kaliper para makita nyo talaga. So, ayan, okay. So, punta na tayo sa uh, kalima, biceps. So, ayan, biceps mga kaliper. Ito, ito. So, ito mga kaliper. Ayan. Ayan ang biceps. So, okay. So, ah, uh, three sets din siya mga kaliper. five reps, three sets, five reps. So, ayan lang yung uh, repetitions mga kaliper, no? Dahil conditioning workout lang naman to mga kaliper. So, dapat yan lang. Okay. So, ito, iba't ibang anggulo din to mga kaliper, no? Biceps, ayan. Panoorin mabuti mga kaliper dahil napaka-importante ng proper positions mga kaliper, no? At ma-execute mo ng uh, tama mga kaliper dahil uh, avoid sa injuries din. Injury din siya mga kaliper, no? So, ayun. So, punta na tayo sa ika-anim mga kaliper. Sa ika-anim, upper back. So, yun, dito mga kaliper sa ating upper back. Ayan, dyan. So, yan yung uh, patatamaan natin sa workout na ito mga kaliper, no? So, yun, tingnan lang ng mga buti mga kaliper. Uh, three sets, five reps lamang din ito mga kaliper, no? So, ayun. So, napakahalaga na nasa tamang posisyon tayo mga kaliper, no? Sa ginagawa nating uh, exercise o kung ano mang mga workout na gagawin natin mga kaliper, no? Napaka-importante ng uh, proper positions mga kaliper, no? So, ayun. So, upper back. So, nakita nyo na mga kaliper. Ito. So, ipapakita ko ulit. Upper back. So, ayun. Okay. So, itong last mga kaliper, uh, sa ating abdomen. Ayan. Sa abdominal, mga, sa ating abs mga kaliper, no? So, ayun. Ah, uh, two sets, eight reps mga kaliper. So yan lamang. two sets, eight reps. So ito. <coughs> Excuse me, papakita ko sa inyo mga kaliper, no? So two sets, eight reps lamang mga kaliper. No? So yan na, yan lamang mga kaliper. So ayun. I hope uh, may natutunan kayo mga kaliper, no, sa exercise, workout, conditioning mga kaliper bago tayo maglaro ng uh, basketball o kung, o kung anumang mga sports na nilalaro mo mga kaliper, no? Wag lang yung G F na lalaroin. <laughs> Joke lang. So <coughs> excuse me. So ayun. Uh, I hope uh, sa episode ng uh, vlog natin ito mga kaliper, no, ay uh, may natutunan kayo mga kaliper. So ayun. Uh, see you sa aking next vlog mga kaliper. So sa aking next vlog mga kaliper is uh, mag-workout na naman tayo sa ating uh, jump mga kaliper, no? So magpa i-improve, magpapa-improve na naman tayo sa uh, uh, jump ko mga kaliper, no? So, so yun yung uh, makikita nyo sa susunod ko na vlog mga kaliper. So ayun. Okay, bago ako magpaalam mga kaliper, ah, uh, paalala lang mga kaliper, please, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ikaw na nanonood, so ito na yung oras at tamang panahon para ikaw ay mag-subscribe na sa aking YouTube channel, Jan Leaper Vlogs, at pakibisita na rin sa aking uh, iba pang platform mga kaliper, no, na social media, uh, Facebook page, Jan Leaper Vlogs, ayan, at TikTok, Jan Leaper, at saka Instagram, Jan Leaper. So ayun, pakibisita lang mga kaliper, no? Maraming salamat. So ingat po tayo mga kaliper dahil uh, mayroong bagyo ngayon. So ayun, ingat-ingat po tayo. So wag munang lalabas sa bahay. Okay, babus. Maraming salamat.